Ah, ito. Nakalabas pala mga idol. Ito yung isa. Ayan. Ito na muna natin. Ito pa yung isa oh. Tuwang-tuwa siya mga idol oh. Grabe. Tuwang-tuwa. Oh. <laughs> Magandang hapon sa inyo mga idol. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa 46,000 subscriber natin. Bale mga idol, sa episode na to, magpapakain tayo kay Bagsik. Papakainin natin mga idol. Ito nga pala. Ayan, tumutunog na si Bagsik natin. Gutom na ata to. Bagsik at tulog. <laughs> Patulog-tulog lang mga idol. So ito mga idol, bumili na ako ng karne ng manok. Bale, 100 to. O, shoutout ka pala kay Randy Santos at kay Tomas Lerio Siman. So shoutout sa inyo dol. Shoutout. So thank you sa pagpapadala ng pang-budget sa pagpapakain sa mga alaga ko dito. So ito yung una kong pinili. So bale bukas bibili na naman ako. So matagal-tagal na konsumo nila to. So thank you. Bale 1.4 lahat yung pad na kuha natin. So thank you sa inyo dol. So papakainin muna natin yung kuan mga idol, yung kwago. Mga idol, kunin muna natin yung kuan. Oh. Ba't bukas? Ah, ahak na. Wala. Bukas to. Baka binuksan to ng mga bata. Wala na yung tatlong kwago. Pero hindi makakalipad yun mga idol. Ah, ito. Nakalabas pala mga idol. Ito yung isa. Ayan. Ito na muna natin. Ito pa yung isa oh.
Okay lang to mga idol na kuan kasi takot naman dito yung pusa. Yung isa hanapin pa natin kung saan. Ito yung medyo mahina mga idol, pero parang na lumakas na siya na hindi kasi siya makakain masyado. Pero kinukuha ko yung bunganga niya, lalagyan ko talaga ng pagkain. Kaya medyo naka-recover na oh. Oh, medyo malakas-lakas na. Ito, malakas to kumain. Pero yung isa mga idol, hanapin pa natin. Wala dito yung isa. Ayan pala, yung isa. Kulang. Buti dito lang mga idol, pero hindi pa naman nakakalipad to. Yung isa lang, hanapin pa natin. Takot pa sila mga idol sa tao kasi bago pa lang sila. Pero mapapaamo natin to. Ito yung mahina pero medyo nakarecover na. Kaninang umaga, yung mata nito halos di makabuka. Pero ngayon medyo okay na. Ito yung pinakamaliit, yung isang malaki yung wala. Mga idol, wala. Hindi ko nakita dito sa palibot. Oh, maya maya, pakainin ko muna to. Hanapin ko, dito lang yon. Dito lang yan sa palibot. Takot naman yung aso dyan, tsaka kuan, yung pusa. Hindi yan kakainin ng pusa at aso. Dito hanap-hanapin ko lang mamaya. Pero papakainin natin muna kasi hapon na. Kainin muna natin si Bagsik natin at ang dalawang kwago natin. Ayan ang mga idol, ito yung kuan natin. Itong mga laman para kay Bagwis, Bagsik. Kay Bagsik natin. Tapos sa kwago. Ito sa kay Bagwis to naman. Ito. Bibigay natin. Yan o. <laughs> Grabe ah. Oh, ano, hindi mo ako kilala? Yan ay. Oh. Kaninang umaga kinagat tong kuan niya. Kinagat yung mata niya ng langgam. Ayaw niya madilat kanina, pero ngayon okay na. Ayan. So, ito, papakain na natin ito. Slice muna natin mga idol. So mga idol, wala tayong taga-video kaya ganito na lang papakain natin. Yan, thank you. Sabihin mo Bagsik. Thank you, may karne na. Thank you sa nagpadala ng pang pakain sa kanila. Ayan. Oh.
Oh, nalaglag. Kinuha niya pa mga idol. Marunong na. Ayun. Ayun. Na, ayun, sige. Ayun. Wala nang problema sa mga nalalaglag. Oh. Okay. Ayun mga idol, oh. Maliliit na hiwa sa kanya. Sa dalawang kwago niyan mamaya. Marunong na. Marunong. Oh, kahit ko nalalaglag, marunong na siya kumuha. Antayin niyo, ayun. May nalaglag, oh. Oh. Okay. Gutom na pala. Hindi, nasarapan siya mga idol kasi karne. Nung una kasi pinapakain kasi natin isda. Ito, masarap to, karne. Tuwang-tuwa siya mga idol, oh. Grabe. Tuwang-tuwa. Oh. <laughs> Grabe, lakas kumain ng karne ah. Oh. Grabe. Thank you sa nagpadala ng pangkuan mga idol. Thank you. Siya pala mga idol, mamaya shoutout tayo sa mga nagpa-shoutout sa atin. Yun. Oh. Kadidi. Ay mga idol, oh, parang hindi, parang kuan siya, kakulay siya ni Lawiswis mga idol. Si Bagsik natin. Hindi ata to yung lawin na black and white. Iba yung kulay. Mahulog ka. Lakas kumain mga idol. Pag karne pala mga idol, lakas nila kumain. Yan. Hindi ka na mahirapan magpakain. Okay. Grabe.
Parang si Bagwis ni Idol Imboy nung maliit pa. Ganito din. Oh. Grabe mga idol, dami nang nakain mga idol. Halos maubos niya. Kulang pa pala. Busog na ata mga idol. Okay. Mamaya naman, yung dalawa naman mga idol. So ito mga idol, itong maliit payat. So mahirap to pakainin mga idol. Kaya binubuka ko lang yung kuan niya. Kaninang umaga napakahina nito. Pero maraming pinakain ko na isda kaya medyo okay na yung kuan niya. Kanina pikit na pikit yung mata nito. Ganito ko lang pakainin. Yan. Masasanay din to mga idol pag sanay na silang pakainin. Oh, grabe lang, kuan lang kasi matutulis yung kuan niya. Kuko. Ganyan lang pakainin mga idol. So at least busog naman siya. Pero masasanay naman to. Yung isa mga idol hindi pa natin nakita. Hanapin natin yun. Ayun yung isa oh. Bale ito, ubusin muna natin ito mga idol sa kanya. Para busog na talaga. Masasanay din to mga idol na hindi mo na siya kailangan kuanan. Lunok niya naman kaagad eh. Ganitong ibon mga idol, ganitong itsura ng ibon na nakita ko sa yung nagkuhan ako ng kalabaw na nakita ko na lumipad, na pinakita ko sa inyong pugad. Ganitong klase ng ibon. Ganitong grass owl.
Yan. Kulang pa ito mga idol. Pakainin natin ng busog na busog talaga. May nag-sponsor naman sa ating pagpakain. Buti nilulunok niya naman kaagad. Ito oh. Ito marunong na yan mga idol, pero kailangan tiyaga lang talaga kasi napakatagal. Marunong na yan. Tsaka yung isa marunong na yon. Ito lang talaga ang hirap pakainin. Kaya payat. Ito napakalaki, ito napakaliit. Oh, di ba marunong mga idol? Oh, di ba? Sanay na. Oh, marunong na. Na-training ko na yan. Ito na lang yung hindi ko na-training. Tsaka yung isa na-training ko na yon. Kulang pa rin. Oh. Itong isa lang talaga mga idol ang kailangan ibuka mo pa yung bibig niya kasi hindi pa sanay. Tsaka medyo mahina. Para busog na kagad. Grabe kumain yung isa mga idol, kaya ang tabang-taba yan. Mataba. Ito tama na to. Sakto na tong pakain sa kanya. Ito na lang, isa na lang.
Okay. Wala na. So ayun mga idol. Ayan. Mga kuha natin. Ito talaga mga idol, tingnan nyo, napakaliit. Ito napakalaki. Mahina kasi ito, tsaka kuan. Siguro ito yung huling pumisa. Ito yung kumuan. Maliit. Tsaka talo siya sa kainan ng dalawa. Problema lang yung isa nito kung saan. Nabuksan siguro ng mga bata kanina kasi may mga bata dito. Naglabasan to. So ayun mga idol, shoutout tayo ngayon. So hindi ko na pala nakita mga idol yung isang kuha natin, isang kwago. Nilibot ko na sa bahay, wala, hindi ko na talaga nakita. Bali, binuksan daw ng pamangkin ko. Nung tumunog daw yung kwago, nagsitakbuhan, hindi na nasara ulit. Kaya yun, nakalabas, naglabasan lahat. Mabuti yung dalawa, dun lang, malapit lang, nakita agad natin. Pero susubukan ko pa rin hanapin sa gabi mga idol. So mas maganda sa gabi kasi patutunugan natin ang kahuni ng mga kahuni ng inahin. So yun na lang konti yung kuha natin para mabilis siyang mapalabas. Ayun mga idol, shoutout tayo kay Radimi TV, shoutout sa idol. Junior Ingito, so watching from Cebu, shoutout sa idol. So solid subscriber natin yan. Richard Gosom, shoutout sa idol. Rebecca Escote, so watching from Magkaragit, Masbate, shoutout sa idol. Lakbay Pasyal, shoutout sa idol. Burns Girona Channel, shoutout sa idol. James Pontevedra, watching from Manila, shoutout sa idol. Joel Lingad, Pinapa-shoutout nga pa niya si Jojo dyan sa Canada. So shoutout sa iyo, Jojo dyan sa Canada. Fatworms TV, Aquilino Constantino. So pinapa-shoutout niya si Lino Constantino sa Calabanga, Camsur. So shoutout sa iyo, Dol. JG Verto, shoutout sa iyo, Dol. Roberto Karaang, shoutout sa iyo, Dol. Winter 77 at kay Leonard Navarro, shoutout sa iyo, Dol. RM Almocon Vlog. So yun mga idol, hanggang dito lang muna yung shoutout natin. So sa gusto mag-shoutout, comment lang kayo at para ma-shoutout kayo next upload natin. So yun mga idol, thank you.